Pakita mo yung place, oh. Pakita mo kung saan tayo mapalipad.
Sabi ko. Parang same height lang, kaso mas malayo yung airplane.
Hmm.
Meron kayo sa airplane na nakikita.
Andito nga pala tayo sa Tokwahan, Imus, Cavite. Yan yung way papuntang um, expressway pa Manila, pa Coastal Road.
Pero ano?
Ah, ano, ano na lang ang pagkain mo? Konti na lang?
Ubos na.
Ito na lang.
Eto.
Hmm. Daming halo-halo sa tiyan.
Oh,
Ay, umutot. Narinig yun.
Mami!
<laughs> Rinig. Rinig.
Mami!
Hi, Jane Lee. Ayaw na magtawag ng uh, baby. Ay, masakit na. Hmm. Hindi ka na ba baby? Aray ko, masakit. Baka mabitawan mo yan. Ba ay, baby naman.
Eh.
Ay, Jane Lee, Jane Lee pala. Jane Lee, oh, Jane Lee na, Jane Lee. Jane.
Ada, ayun o, airplane.
Oo. So mga peace, ano, andito kami sa Cavite, no?
Sino man?
Ah, uh, kung mapapansin nyo, yan, maraming uh, nadaan na ano dito, eroplano. Kasi malapit lang tayo sa airport. Ayan. May mga nagja-jogging. Bukaw.
Ba't may buhok?
Ha?
Ew.
Buhok eh. Ah, buhok. Hindi, wala sa labas lang. Ah, sige nga. Paa mo. Sige nga. Oh, bitaw.
Sige, pa-hold mo yung ano.
Hawak mo naman eh.
Ha? Kaya nga. Lakas ng sound ko, no? E-bike. Pinapasyal lang kami ng anak. Hmm? Exercise, si nanay.
Three.
Alam nyo mga peace, nasali ako dati sa Milo Marathon. Runner ako ng hindi ano ah. <laughs> Ganda ng sunset. So, ibababa natin ang saranggola.
Ganun yata ako dati.
Kaso ang bagal ng ano, kakaikid. Masasalo kaya? Dapat nating masalo dahil nasa kalsada tayo. Delikado. Sige, okay lang. Lalayo na lang ako. Ha? Si Jin? Ano? Magsalita ka naman.
Sinisinok ako.
Sinisinok ka? Ayan na, pakita mo. Malapit na pala. Kailangan masalo natin. Baby, dito ka. Dito ka. Parang delikado ah.
Mami!
Delikado. Ayan na, pakita mo. Safe. Oh, ganyan mag-ikid si Jane Lee, oh. Ano ba yan, baby? Oh, baby, usog ka. Dito ka. Baby, dito ka sa side. Ano, ano? Ito nga palang saranggola na ito ay uh, uh, sinila, sinali natin sa Kite Festival sa Kawit.
Ten.
Oo. Kite Festival sa Kawit. Ah, so i-ano mo nga sa likod.
Pati ikaw na.
Hmm. So yan ay may homba. Yan po ang aking uh, pagkagawa. Eh, pasensya nyo na. <laughs> Hindi ko na naitali. Tape lang ang nailagay ko. Dahan-dahan na po kayo ha, may tali. Ayan. Ito ay uh, isang metro. Yan. Sobra ng, sobra ng konti. one point two mga ganoon. Mga one point two.
Natunog.
So, ang ano to ay film ang patunog. Film strip. Yan. Ito nga pala, harap mo nga na. Ay ano to, tela. Tapos, uh, pintura. Ano ba gamit natin pintura dito? Pinturang pang pinturang pambakal to, no?
Paint talaga.
Pamba, pambakal, pambato.
Ito talaga.
Pambato, pambato.
Da.
Pinturang pangbato. Tapos na?
May tumingin.
Hmm.
Tunog.
Oo nga. So ito mga piece ay uh, pinagtulungan naming apat yan.
Ha? Ay, oh, yeah. Ay, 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 yes, yes.
Ay, hindi pala, hindi ka kasama doon.
Hindi. Ah!
Hindi kasali ka. Oo, na pinaint, may pinaint ka dito eh na parang magulo.
Ha?
Oo.
Ito.
Grabe.
Diyan ba? Hindi, basta ay dito sa taas, sa bubong.
Hindi, tatlo yata lang.
Hmm. Eto mga peace, at nakita natin tong ating saranggolista na si Ashton, no? Bikers na ngayon. Ibig sabihin kanina ka pa nag-ano?
Oo, ano ba dito?
Bike-bike? Talagang bikers ka na, ha? Kung makikita niyo mga video ko mga peace, ito maliit pa to, oh. Eh ngayon ang laki na, oh. Laki-laki na. Oh, yan, shout out to si Peace Andy. Yan lagi kasama niyan.
Shout out kay Kuya Andy, nagtatrabaho na. Busy na, busy.
<laughs> Ayan. Okay, sige peace.
Kuya, sa sa'yo pala yun, kuya.
Good night. Oh, yung kanina nalipad.
Kanina. Ito, oo.
Ayan, oh. Nakita mo ba?
Oo.
Ah, uh, yan si Ashton.
Sabi ko pamilya, sabi ko pamilya yung Saranggola.
Ah, uh, okay, peace, ingat.
Eh, kaya dito na ako.
Ayan. So ito yung aming kinain kanina. So sa mga interesadong mamasyal dito sa may Tokwahan, yan, meron po kayong mabibiling mga ganyang pagkain. Ayan. So yung mga pinagkainan, yung mga plastic o yung mga cup, eh ano ay itatabi yan.
Tinuturo po namin sa
Saan?
Tamang basura.
langit. <laughs>
Basura.
Oo.
Yun ang pinapag-alala.
Bawal magtapon. Yung iba dito nagtatapon. Oh, baby. Ayan o, kaya ang daming basura. Oh.
May Jollibee pa.
Hmm.
Eh.
Oh.
Oh.
Opo.
Okay, let's go.
May ilaw na.
So, ayan. May ilaw na, Jin, no? Liwanag dito, oh, paggabi.
Hindi, kasi nandito ako.
Sabi mo, yung sa ilaw.
Ano yan? Ano yung hugot? Ano yung ilaw?
Bili na, go, go, go.
Bili!
One, two, three.
Ano yung sabi?
Right?
Ano?
Lumiwanag na kasi nandito ako. I'm your light. Jean doesn't, doesn't have words.
So, bye na! Okay. So, anong dapat sabihin? Please?
Please subscribe, like, share, put <laughs> notifications on.
Subscribe. And tama.
Kakaiba yun, ah. Okay. Bye-bye!
Bye-bye!
Bye!
So, ganito ang ganap sa ano dito, oh, pag dumilim na. Ayan. Ayun, merong tindahan doon, no? Mga bikeries. Ngayon nga pala ay Sunday. September ano ba ngayon?
Huh.
fifteen.
fifteen. Yan, oh. May mga tinda-tinda.
Oh,
At kaming ano, oh, nabili.
Christmas na agad. <laughs>
Mm. Okay.